Idol, subukan nga mo. Eh, <laughs> subukan mo nga mag high waist. Okay, high waist. So yan, high waist. Pagpapasaya sa'yo. Yan, high waist. Idol, subukan mo nga ayusin yung mukha mo. Ah, wala pong paggawa to. Ito na po yung pinakamaayos ng mukha ko. Pasensya ka na kung hindi ka naayusan or perfect yung sa'yo. Sa akin talaga hindi. Walang salamat, Doktor. Ah, sunblock lang, yun lang para maiwas sa freckles. Kasi yun ang natutunan ko eh. So yun, tas healthy yung mga kinakain ko. Nagko-collagen ako from NutriPure para good skin, hair. Ganun, may white hair ako sa balbas, wala sa ulo. Wala, eh, ganun talaga genetics ko. May buhok pa naman ako sa awa ng Diyos. Thank you. So lahat ng comments nyo, positive, negative, ano nangyari, ano, wala, matanda na ako, tumatanda lang. Pero pag nabigyan naman tayo ng chance at maganda yung offer, maganda yung bayad, maganda yung role, gagawin natin, di ba? Yun lang naman. Tama kayo, mali ako, Macho Doctor Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.